Magandang umaga. Igan, sa loob ng 24 oras, kailangan ng mailikas sa mga residente sa mga lugar na maapektuhan ng posibleng pagputok ng Bulkang Mayon. Kaya naman kahit gabi, doble kayod ang lokal na pamahalaan para mahakot po sa evacuation center na tinatayang nasa 12,000 pamilya. May live report si Myla Aycocho ng GMA Bicol. Myla.
Pagsabog ng Bulkang Mayon, nagbigay ng 24 oras na taning sa Albay Governor Joey Salceda simula kahapon sa mga lokal na pamahalaan para mailikas ang lahat ng mga residenteng maapektuhan sa nakaambang pagputok ng bulkan.
Ng lokal na pamahalaan ng Tabaco sa mga residente.
Kahit gabi na, mayat maya ang hakot ng mga truck na lokal na pamahalaan ng Tabaco sa mga residenteng nakatira sa Barangay Magapo sa Tabaco City. Pasok na pasok kasi ang Barangay Magapo sa tinatawag na 6-kilometer danger zone, kaya sinisikap ng lokal na pamahalaan at maging ng mga residente na makakalikas sila kaagad. Sa Tabaco National High School naman nag-evacuate ang mga residente ng Barangay Comon sa Tabaco City. Habang kagabi pa lang, nailikas na ang lahat ng residente ng Barangay Calbayog sa bayan ng Malilipot. Hindi man daw sakop ng 6-kilometer radius danger zone, takot pa rin ang mga opisyal ng barangay at mga residente sa posibleng maging epekto sa kanila oras na pumutok ang bulkan. Sa inisyal na report kahapon ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, umabot na sa 1,684 na pamilya o 8,741 na individual ang nailikas sa mga bayan ng Guinobatan, Camalig at Malilipot habang patuloy pa ang iba sa paglikas. Pinaghahanda na rin ng lokal na gobyerno ang mga residenteng nakatira sa 6 to 8 km radius extended danger zone, bagamat hindi pa man mandatory ang kanilang paglikas. Igan, sa ngayong ngang umaga, medyo nakikita na rin itong Bulkang Mayon, lalong-lalo na at wala namang nakatakip na ulap dito. At kani-kanina lamang ay wala naman tayo nakitang crater glow o itong pagbabaga doon sa bunganga ng bulkan. Pero ayon nga sa PHIVOLCS, hindi dapat ito maging palatandaan para hindi na o maging kalmado na ang mga residente, lalong-lalo na itong mga nakatira doon sa affected area dahil may mga signs pa di umano na nagpapatotoo o nagpapakita na nasa critical level na ngayon ang Bulkang Mayon. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, Myla Aycocho ng GMA Bicol.